Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, at ito na nga, um, bilang kailangan uh, natin requirements yeah. sa mag-flight na tayo. kaya ma-exit to guys. Nagupit na ako. Ayan. Uh, kapatid ko rin yung nag-upit sa akin. Ayan na sabran naman sa agency and, ayun sabran naman. Sabi ko hanggang dito lang pero, ayan, masabran siya. Pero lang. gusto ko naman siya. Ayan split this video guys. Sushare ko lang sa inyo yung, aking uh, uh, pan, a uh, redman. So yun nga. A uh, sabi nong aking, ah uh, sa agency yung may hawak sa akin si mam Ma Cristina. Sabi sa akin si Ah, uh, nitong Monday, kahapon nga yung Monday, kasi Tuesday na ngayon, oh, September 1. So, September 2 na tayo ngayon. Oh, uh, Tuesday, September 2 na. Ah, uh, sabi sa akin, ah, uh, yun nga, um, mag-prepare ako na 350 para sa PT. Uh, last na, last na yun, guys, bago mag-flight, uh, 350 yung kailangan para sa PT. So yun nga, uh, chat chat kami God's ng aking mga kagroup may no kag group chat na mga kasabayan ko no sa OWA. Ang mahal, di ba? 350 para sa PT. But anyway, okay lang kasi yan na mag-flight naman na tayo, di ba? So wala pa namang exact na date kung kailan, basta nagsabi lang sa akin. Um, kasi, asikasuhin kasuhin pa daw niya. Pero within this week daw, ngayong linggo talaga na first week ng September is magpa-flight na daw ako. So, mag-prepare na daw ako. Kaya yun. So, yun guys. Um, ito yung sa akin. Pagkakita ko sa inyo. Kasi wala akong maletang maliit. Yung maliit. Yung maleta ko kasi malaki. Uh, so, parang baka itapon pagdating ko Pero <laughs> sabi, itatapon daw yun ni eh. Pag ano, pag malaki. Kaya, ito, parang sinauna tong maleta ko guys. So, nakita ko sa inyo siyang ano, para siyang 1980s. <laughs> Ayan guys, oh, so, ito yung yeah. aking maleta. Ayan, kapakita ko sa inyo. Ah, uh, kung palawag eh, pa yan, palawag pa, pero ito siya. Pinatayo ko lang, pero actually, ganyan talaga siya. Hindi nakaganyan talaga siya, Oh. Ayan. Ayan lang. Oh, maluwag pa siya, Oh. Pwede ko pa lagyan dito, banda, dito. Maluwag pa ito no, na, kompleto yeah. na. Dito yeah. na lahat yeah. ko. Yung ano so ko lang challenge? dito. Uh, wala siyang yeah. ano. Wala siyang uh, oh, okay. so ang hawakan. Wow. So right. Nahihilahin. Wala siyang gulong. So, so magdaganto lang ko na ka. ganyan. It's Ayan guys. So, yeah. ayun, nakaredy naman ako kasi sabi nga sa akin, eh, magready. See Kasi girl, anytime na uh, ano uh, baka ano uh, uh yes. i-check na ako tatawagan na mag-flight na So yun, nakaready naman ako ni ready ko na sabi ng ikat na yung hair so lahat na naka-ready na pati yung sa backpack ko naka-ready na yung backpack ko <laughs> tapos yun sa shoulder bag, kailangan daw kasi meron kang isang uh, maleta tapos uh, backpack and shoulder bag na dito sa front kasi uh, pag ano yung ilalagay daw dun yung papers, yung contract, visa, na yung passport para pagdating dun daw sa airport, pag sa immigration na ganyan i-gaganunin mo na lang dito sa harap. Hindi ka na kailangan magkuha-kuha doon sa likod mo ng mga papers mo. So, kailangan dito lang mismo sa ano, sa harap. Isang ganun mo lang. Uh, di ba yung isang band paper na ganun? Isang band paper na yan. Uh, tutupiin daw yan sa parang apat na magiging one quarter siya. Yung isang band paper, wait. daw. We got this in the bag. Uh, oh no. <inaudible> halimbawa. <ito. inaudible> sa amin. halimbawa oh gosh, this is so funny. Alright, uh, Cash, you go 1st I do Alright, Cash. I want you to blow up a double chest filled with redstone. What? do serious. I don't want do that. Yeah, magiging ganyan at saka yan. Ilalagay lang dito sa uh, uh shoulder bag natin. Yun, kaya kailangan ba meron tayong shoulder bag para mabilisan lang. Pag sinabing ganito, dudukutin mo na lang at e i-dudigay dito. Kaya yun, kasi hindi pwedeng matagal na maghanap-hanap ka pa dun sa likod yung mga papers mo, ba? Diba? So yun guys, yun lang naman yung sinabi sa akin. At uh, nakaready na ako lahat. Ready na. Wala na akong ano, yung problema. Naghihintay na lang ako talaga nang Uh, yung tawag kung kailan ako pupunta doon sa UBC at maglalas na PT. PT na lang yun. So sa akin naman, wala akong ano ka Sabi ko nga sa mga kasama ko, sana, ano, wala nang PT sa akin. <laughs> Kasi wala naman ng boyfriend dito. Nasa probinsya naman yung boyfriend ko. So walang problema, di ba? Pero kailangan yung talaga yung requirements na bago tayo makalipan, di ba? Mag-PPP talaga lahat. So, yan lang, guys, for today's video. Sana uh, may napulot kayong aral <laughs> dito sa video kong to. At, syempre, huwag niyo kalimutang mag-subscribe dyan yeah. sa aking YouTube channel. At, i-click niyo yung notification bell para every time na may i-upload akong video, maano-notify kayo. Uh, diba? Thank you so much, guys. Thank you for watching. At, sana uh, huwag kayong magsawang magsubaybay sa aking mga uh, videos, sa aking vlog. Hanggang sa sa makapunta na ako sa bansang Hong Kong kasi everyday uh, mag-update ako ng mga nangyayari doon sa akin kung mabait ba yung magiging amo ko or ayun kung ano mangyayari sa akin guys it's up to you yeah. yun is sa ating Panginoon di ba? Yeah. pray lang tayo guys and thank you so